Samantala, nagsimula ng mag-deploy ng mga tauhan ng Philippine National Police para po sa nalalapit na paggunita ng Undas ngayong taon. Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Paul Montibon.
Aabot sa 50,000 pulis ang ipinakalat ng PNP sa buong bansa para sa opisyal na paghahanda para sa nalalapit na paggunita ng Undas 2025. Tiniyak ng pambansang pulisya na magiging katuwang sila sa pagpapanatili ng kaayusan, lalo na sa pagdagsa ng mga biyahero na inaasahang magsisiuwian sa kanilang probinsya. Sa ilalim ng soft deployment, unti-unti nang nagpoposisyon ang mga unit ng pulisya at kanilang resources sa ground upang maiwasan ang traffic build-up, mapanatili ang kaayusan at matiyak ang seguridad ng publiko. Opisyal na ring itinaas ng PNP ang kanilang alert status sa heightened alert mula Oktubre 29 hanggang Nobyembre 3. Ibig sabihin, lahat ng police units sa buong bansa ay kailangan paigtingin ang kahandaan upang agad makatugon sa anumang insidente o emergency. Samantala, bukod sa police personnel, susuporta rin ang nasa mahigit 16,000 na personnel mula sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard at mahigit na 40,000 force multipliers. Inatasan din ang lahat ng regional at provincial directors na i-activate at ipatupad ang kanilang operational plans para sa Undas, katuwang ang mga LGU at kaukulang ahensya ng gobyerno. Habang mananatili namang operational 24/7 ang mga checkpoint, police assistance desk at mobile patrols sa buong long weekend. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.